Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa bagong desisyon ng Korte Suprema sa kaso ni People versus Ruby Agustin and Jovelyn Antonio. Ayon sa Korte Suprema, imprisonment beyond maximum imposable penalty cruel and inhumane. Ang pagkakulong na lampas sa maximum imposable penalty ay malupit at hindi makatao. Binigyang diin ng Korte Suprema na ang pagkakulong na lampas sa pinakamataas na parusa ay hindi lamang malupit at hindi makatao kundi nakakasira din sa dignidad ng mga detenido. Sa isang desisyon na isinulat ni Associate Justice Mario Lopez, pinagtibay ng ikalawang dibisyon ng Korte Suprema ang paghatol kay Jovelyn Antonio ng qualified theft ngunit iniutos ang kanyang agarang paglaya mula sa pagkakakulong dahil sa serbisyo ng sentensya. Noong twenty eleven, hinatulan ng Regional Trial Court, R T C, si Jovelyn ng qualified theft dahil sa labag sa batas na pagkuha ng pera sa kanyang amo, ang G Q Pawnshop. Bilang kalihim, responsable si Jovelyn sa pag-verify ng authenticity ng mga nakasangla. Gumamit siya ng mga individual upang magsangla ng mga pekeng bagay, na humahantong sa pagpapalabas ng kabuoang limandaan at walumpu't limang libo dalawandaan at limampung pesos sa tinatayang halaga sa mga nakasangla. Si Jovelyn ay nasentensyahan ng reclusion perpetua, o hindi bababa sa tatlumpung taon sa bilangguan, at itinalaga sa Correctional Institution for Women noong ikadalawamput apat ng Nobyembre taong dalawang libo't labing isa. Noong twenty fourteen, pinagtibay ng Court of Appeals ang kanyang paghatol, na nag-udyok sa kasalukuyang apela sa Korte Suprema. Pinagtibay din ng Korte Suprema ang kanyang paghatol, na natuklasan na naipakita ng prosekusyon ang lahat ng elemento ng kwalipikadong pagnanakaw. Sa ilalim ng Article three oh eight ng Revised Penal Code, R P C, mayroong pagnanakaw kapag ang isa, na may layuning makakuha ngunit walang karahasan, pananakot, o puwersa, ay kinuha ang personal na ari-arian ng iba nang walang pahintulot. Kwalipikado ang krimen, pinatataas ang parusa, kapag ginawa ng may matinding pag-abuso sa kumpiyansa. Napag-alaman ng korte na kinuha ni Jovelyn ang mga nalikom mula sa mga pekeng transaksyon, pagkuha ng pera mula sa kanyang amo at inaabuso ang kumpiyansa na ipinagkatiwala sa kanya bilang kalihim ng G Q Pawnshop.
Gayunpaman, muling isinaalang-alang ng korte ang parusang maaaring ipataw. Dahil sa halagang ninakaw, ang parusa sa krimen ni Jovelyn ay prison mayor, na may maximum na pagkakakulong na hanggang sampung taon at walong buwan. Sa ilalim ng Artikulo walumpu't siyam, talata dalawa ng R P C, ang kriminal na pananagutan ay pinapatay sa pamamagitan ng paglilingkod sa hatol. Si Jovelyn ay nakakulong mula noong ikadalawamput apat ng Nobyembre taong dalawang libo't labing isa, o halos labindalawang taon. Dahil ang pinakamataas na parusa para sa kanyang krimen ay sampung taon at walong buwan, siya ay nakulong na lampas sa maximum na imposable na parusa. Binigyang diin ng korte na ang kapangyarihan ng mga korte na gumawa ng mga bilanggo ay may tungkuling agad na palayain ang mga ito sa kaso ng detention para sa isang panahon na katumbas o mas mahaba kaysa sa pinakamataas na parusang ipapataw. Ito ay naaayon sa mga prinsipyo sa ilalim ng United Nations Standard Minimum Rules for the Treatment of Prisoners o ang Nelson Mandela Rules, na nagtatadhana na ang mga layunin ng isang sentensya ng pagkakulong o mga katulad na hakbang na nag-aalis ng kalayaan ng isang tao ay pangunahin upang protektahan ang lipunan laban sa krimen at para mabawasan ang recidivism. Ang mga layuning iyon ay makakamit lamang kung ang panahon ng pagkakakulong ay gagamitin upang matiyak, hangga't maaari, ang muling pagsasama ng gayong mga tao sa lipunan pagkalaya upang sila ay mamuhay ng masunurin sa batas at makasarili. Kaya naman iniutos ng korte ang agarang pagpapalaya kay Jovelyn, maliban kung siya ay legal na hinahawakan para sa ibang dahilan. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.